I'm very, very tired of it. I'm sorry. But like, you know, the thing is, is like, I don't need this kind of concern from you because I have my own parents and my own siblings and my own nutritionist properly looking out for me and my health.
Hindi nagustuhan ng anak ni Megastar Sharon Cuneta na si Miel Pangilinan ang komento ng isang netizen sa kanyang social media platform. Mababasa sa naturang komento na tila inuudyukan ng netizen si Miel na itigil na umano ang pagkain nito ng kanin. Mababasa dito, "You're so beautiful, Miel, but stop eating rice, please." Mukhang na-offend si Miel sa payo sa kanya ng naturang netizen at nirepost niya ang comment nito sa TikTok para diretsahang sagutin at para na rin sa kaalaman ng lahat ng kanyang followers. Ayon kay Miel, maraming beses na siyang nakakatanggap ng mga ganitong komento tungkol sa kanyang timbang, kaya panahon na para sagutin niya ito. Buwelta ni Miel, "This comment is very unnecessary and unwarranted and honestly pretty offensive. The thing is, I don't know you and you don't know me. And no matter how much my content you consume does not give you the right or the knowledge of what's actually going on with my life." Ayon pa kay Miel, walang sino man ang may karapatan na pagsabihan siya ng ganoon. Tanging mga kapatid, magulang at close friends lang niya ang pwedeng magpayo sa kanya ukol sa kanyang timbang at mga dapat kainin. Bukod dito, hindi rin umano natutuwa si Miel sa mga natatanggap niyang mensahe mula sa mga taong concerned daw para sa kanyang kalusugan. "It feels condescending and I'm very, very tired of it. I'm sorry, I don't need this kind of concern from you because I have my own parents, my own siblings, and my own nutritionist who are properly looking out for me and my health." Giit pa ni Miel, hindi porket nagko-content siya online ay may karapatan na ang iba na manghimasok sa kanyang buhay. "This does not give you the right to overstep your boundaries and stick your nose on other people's business." Humingi naman ng apology kay Miel ang naturang commenter at agad ding tinanggap ni Miel ang paghingi ng tawad nito. "Oh, sorry about that, Miel. You are right. I apologize if I offended you." Sagot ni Miel, "It's okay. I accept your apology. It's completely alright. I just hope you understand and we can both grow for the better in the future." Lesson of the story, hindi dapat basta-basta nagbibigay ng payo o nagmamando sa mga taong hindi kilala ng lubusan dahil maaari itong maka-offend sa kanila.